Mga igsuon, piyesta karon ni Santa Monica, ang patron sa mga asawa ug mga mama. Sigurado ko, daghang mga asawa, mga mama, bisan mga bana ug amahan ang makarelate sa iyang kinabuhi sa dinhi pasiyas kalibutan. Nga no? Number one, ang iyang bana, dili mutuo og ginoo, dayon batig batasan, daug-daugon rasiya. Maunang muhilak in taon si Monica. Ikaduha, daug-daugon po siya sa iyang mother-in-law. Himuan sa istorya, dauton siya, tulo in taong luha ni Monica. Ugang ang ikatulo nga nakapasantos yun niya, ang iyang anak si Agustin nga grabe kagahig ulo sa una. Tumut kay Bright, gipa-eskwela sa layo, ni sulod og bisyo og binuang. Mautong padayon in taon ang luha sa inahan, pero ang nakanindot, wala siya miundang gyud og ampo sa Dios nga mausab gyud ng iyang anak, apil na tong Na Naugahi ulo si Agustin, niabot ang punto, dili na untak dawato ni Monica sa iyang balay. Pero gipakitaan si Monica ug vision gikan sa langit. Giingnan siya, "Your son is with you." Sukad ato, gidawat niya sa Agustin ug wala na gyud niya biyae, gasunod-sunod siya. Karon, pagkabalo ni Agustin nga iyang mama sa Roma, iyang giilad iyang mama, maldito gyud siya sa una. Naguna de sa Roma pag-abot ni Monica sa pantalan, wala na sa Agustin tulo yang luha, pero ang nakanindot, wala siya surrender Ni Adto siya sa si Roma, pag-abot sa Roma, wala si Agustin, tu milan. Di Adto na po niya sa si milan. Imagine ang ah, perseverance sa mama. O sa si milan, nabag-o si Agustin, human sa 30 katuig na inampo ni mama. Nagpabunyag, na pare, na obispo, San Agustin mga igsuon nakarelate ba mo ayaw mo kabalaka kay pinaagi sa kasinatian ni Santa Monica mabag-o ang tao walay gahi kasing kasin. basta dili undangag ampo dayon dili pug undangan og uban gyud kanang mopailob ka ubanan gyud nimo aron gyud siya mabag-o Hinay-hinay lang okay so kung naamoy kaila diha nga mga inahan mga asawa, bisan bana o amahan nga nagstruggle sa mga miyembro sa ilang pamilya, ato silang iampo. Kung ato silang ingnon, wala mo naginusara na a ah, sinanay Monica, moampo mo tabang para ninyo. Ang pagampo nga magpatabang ta ni Santa Monica. Okay? Ayaw ka balak ka, walay gahi kasing kasing basta ipaduol sa Dios. God bless.